Isang magandang araw, mga boss amo. Dominante, laban sa dominante. May saltik, laban sa may saltik. Parehong may galit sa isa't isa. Walong buwan ang tanda ni Lapu-Lapu kay Kim. Mas matangkad si Kim kesa kay Lapu-Lapu. Ngunit mas malapad at mas malaki ang katawan ni Lapu-Lapu kay Kim. Si Kim ay mayroong lakan at forest dogs sa kanyang likod. Ngunit itong si Lapu-Lapu ay walang kaibigan. Sino ang mas dominante sa dalawa? Ang Kangal ba na mayroong strongest bite force? O ang alabay na paboritong gamitin sa dogfighting? Sensitibo ang mga susunod na eksena. Kaya kung ikaw ay isang emosyonal na tao, huwag mo nang ituloy ang video na to. Ang video na ito ay para lang sa mga taong malalakas ang loob. Ang video na ito ay para lang sa mga taong alpha.
It's bulldozer time.
Bago namin simulan ang vlog, ay i-flex muna namin ang pagkain ng aking mga aso. Beef and chicken ang kanilang paborito, ngunit kumakain din sila ng pure beef, pure pork, bully sensitive na lean beef, raw beef na combination ng rabbit at beef. Kaya kung gusto nyo maging sing healthy ng mga aso ko ang aso ninyo, subukan nyo ang Supero. Available sa Luzon.
Papakilala natin si Bulldozer sa mga barako.
Si Bulldozer ay eksaktong limang buwang gulang sa video na ito at halos singlaki na niya ang Belgian Malinois. Ito rin ang kauna-unahang pagkakataon na makipag face-to-face siya sa mga Belgian Malinois na walang leash.
Tingnan mo, laki ka agad oh. Five months. Five months old. Si Paraluman, si Alamid, then si Bulldozer.
Confident at kalmadong aso si Bulldozer.
Sige, pakawalan yung tatlo. Lucas, sabay-sabay. Chico, Dilim. Bulldozer! Hit! O, ayan, si Lucas oh. Lucas na malakas. Tingnan nga natin. Uy! Iho di puta. Lakan na lakan ng teknik ah. Sugod sabay amoy ah. Face to face. Hmm? Tamo, umaangat ang bato oh. Oh.
Hmm. Ganda ng batok, no? Ang haba talaga niya, no?
Expected ko naman na hindi magiging problema ang mating ritual ni Bulldozer kay Lucas. Sa lahat ng mga barakong aso ko, ang rule lang naman ay huwag sasampahan ng bagong aso ang mga lumang aso dahil ang pagsampa ng isang barako sa isang barako ay sign of dominance na ayaw na ayaw ng mga nakakatanda.
Parehong gwapo, oh. Hindi nagpapansinan, no? Lumapit si Bulldozer. Nakipag-amuyan face to face. Tingnan mo. Oh. Ganda ng confidence, ah.
Ang face-to-face na amuyan ng walang labasan ng ngipin ay ayos lang.
Oh. Oh, pusang gala. Gwapo sa gwapo, oh. Oh. Atras siya. Ay, hindi, nandiyan si Bahaghari. Mas importante daw yung babae.
Sa mundo ng mga aso ay napakahalaga ng babaeng aso at kapag ang babaeng aso ay in heat, magpapatayan sila para dito.
Halika, Stoy. Halika, may papakilala ko sa'yo. Halika, dalawang tirador. Halika.
Ang dalawang tirador ay sina Pyongyang at Russia. Nakawala na rin ang magkakapatid na sina Lapu-Lapu, John Wick, Antonio at Star-Lord.
Yan. Uy. Puta, nakikihabol, oh. Star-Lord. Yan, Star-Lord and Bulldozer. Oh. Si Paraluman naman, oh. Ayan, papunta dyan si Antonio. Oh, bumalik. Ay, putang ina, si Lapu-Lapu. Oh, shit. Hindi pinapansin. Hindi ka pinapansin, boy. Ayan, putang ina, nakita, oh. Sino nga na? Oh, puta, harapan, oh. Oh, submit. Ah, alam mo gagawin mo, ah. Oh. Very good. Oh, so, wala kang problema kay Lapu-Lapu. <laughs> Sasubmit ka, eh. <laughs> Okay ka na. Approve ka na. Mhm. Mhm, mhm. Si John Wick. Lapu-Lapu. Oh, okay. Goods. Okay, no problem. Sila Russia, hindi siya nakikita eh. Hinahabol si John Wick ah. Mahilig sa black. Ayan, papunta na doon.
Ayan, si Russia, nakita siya. Oh, pusang gala, oh. Oh. Oh, sabi ni Asmus, naranasan ko rin yan. Ayan, puta, ina si Pyongyang. Aha. Aha. Ah, okay na. Approve na. Dalawa na lang. Kim at Lakan.
Kuhang-kuha ni Bulldozer ang gusto ko sa isang aso. Yung maangas pero may respeto. Dalawa na lang ang problema ko. Ang kanyang tatay at ang kanyang tito.
Russia!
Si Lakan at si Kim.
Bulldozer! Oh. Yun, oh. Sabi niya, oh. Oh. Ano to, ah? Anak to ng katropa kong sila Kandula, ah. Mhm. Mhm. Okay. Sige, Lakan. Labas si Lakan. Lakan lang muna.
Si Lakan na muna ang lalabas. Dahil kung silang dalawa ni Kim ang lalabas ng sabay, nahawa ng pagiging saltik ni Kim si Lakan.
Ladies and gentlemen, papalapit na ang kanyang tatay, ang kanilang unang pagkikita. Wala namang pakialam yung tatay eh. Oh. Ayan oh. Oh, John Wick oh. Oh, pogi. Ayan na oh. Nakita na. Nice. Oh. Mm-hmm. Parang sila Lapu-Lapu ang ginawa oh. Mm-hmm. Ayos. Solve.
Isa na lang ang aking problema, si Kim na may saltik. Ganito ang ginagawa namin, dahan-dahan na pagpapakilala upang hindi ma-agitate ang grupo at hindi sila mag-away-away.
Halika. Okay mga boss, si Kim Saltik. Ah, putya. Harapan agad oh. Wala rin boy. Ayos din. Oh. Oh, ganun din ang ginawa niya kay Lakan, oh, tsaka kay Lapu-Lapu. Hmm? Nakikisingit pa nga to eh. Paraluman eh.
Ayan, oh. Ha? Oo, okay to. Wala na. Done na. Pero sa klase kanina, di ba, may gulo doon? Susugod eh. <laughs> Parang ano eh, parang nakikita ko na ang gagawin niya eh. Pag lumaki na siya eh.
Apat na araw pagkatapos ng meeting ritual, hindi na nakapagpigil si Lapu-Lapu kay Kim at kahit na nandyan pa si Lakan at tumulong pa si Star-Lord, wala silang magawa sa naghihimagsik na si Lapu-Lapu. Sa sobrang bilis nilang gumalaw ay nahihirapan ang mga dog keepers na paghiwalayin sila hanggang sa kumuha na ng supero leash si Rodel upang itali ang baywang ni Kim sa puno. Si Lakan at si Asmus ay kakampi ni Kim. Kakampi din sila ng mga dog keepers. Sa wakas ay naitali na ang baywang ni Kim at ito namang si Lakan at Asmus ay hinihila si Lapu-Lapu palayo kay Kim. Pagdating ko ay dali-daling umalis si Lapu-Lapu sa eksena. Pinagmamasdan ko kung ano ang damage ng dalawa, ngunit ang tanging damage lang ay isang kagat kay Kim sa may nguso. At dito natatapos ang Salpukan Part two. Tama ang duda ko kay Bulldozer. Siya ay magiging kasing bangis ng kanyang tatay na si Lakan. Yun lang po sa ngayon at maraming salamat sa panunood.